Gusto mo bang i-unblock ka agad ng inyong target? Magkausap kayo, pag-usapan kung anong nangyayari sa inyong relasyon, mawala yung pride, kukontakin ka niya. Kung yes po, ay patuloy niyo pong panoorin ang aking video at kung bago ka pa lang sa aking page, paki-follow at paki-share, at kung ayaw niyo naman po ay pwede niyo pong i-skip ang aking video at maghanap ka ng video nararapat sa inyo. So ang ritwal na po ito ay gagawin nyo ito sa araw ng Martes at Biyernes ng kahit na anong oras. At kahit sino pwedeng gumawa nito, same sex, babae, lalaki, pwedeng pwede pong gawin. So may nagtatanong pong lalaki kung pwede rin daw po ba yung lalaki pwedeng gumawa. Yes po. Kahit sino pwedeng gumawa ng ritwal. Kahit lalaki ka, kung may problema ka kay misis mo o sa target mo, pwedeng pwede mong gawin ang mga ritwal na ituturo ko basta sasamahan mo to ng 100% paniniwala. Anumang pagdududa ay hindi makakatulong sa iyong kagustuhan na maging maayos ang pagsasama ninyo ng inyong target. So, kailangan lang natin dito, mga kaswerte, ay isang malinis na papel, bond paper. Kailangan walang guhit-guhit. So, dito sa papel, ang gagamitin po natin ay pulang panulat lamang. Pwedeng pentel pen, sign pen, ball pen, basta pula po. Guguhit ka ng infinity sign. Pag naguhitan mo na, isusulat mo dito sa taas ang pangalan ng inyong target. So, halimbawa, ang ilagay natin Juan Luna. Halimbawa, ang target natin ay si Juan Luna. Tapos dito sa baba, isusulat mo yung pangalan mo. Halimbawa, ang pangalan mo si Maria. Kung babae ka, nakasal ka, ang gagamitin mo yung apelyido mo nung ikaw ay dalaga. So halimbawa, ang apelyido mo ay Tan. Pangalan ni target, pangalan mo sa baba. Tapos, guhitan mo ito ng tatlong underline. Tatlong beses po. Dito sa pinakagitna, isusulat mo ang numerical code na 940 20 82. 940 20 82. Inuulit ko po, 940 20 82. So, isulat ko po sa likod para mabasa yung isusulat. 940 20 82. So, ito po yung isusulat nyo dito sa gitna ng pangalan. Pag nasulat nyo na po ito, tutupiin nyo lamang ito papasok sa iyo.
Pag natupi nyo na po, ipasok mo na dito sa likod ng inyong cellphone case. Pag napasok nyo na po, dito mo lang ito ilalagay ng 15 days. Pwedeng sa bag, pwedeng sa wallet, pwedeng sa cellphone case. Mas maigi po kung nasa cellphone case. Kung may problema ka na baka may makakita, sa wallet nyo na lang po. 15 days mong ilalagay dito sa iyong pinaglagyan. Pagkatapos ng 15 days, kunin mo to at sunugin yung abo, isaboy sa hangin. So ito pong ritwal na ito, wala ka na pong sasabihin dahil si code ang tutulong sa'yo para tawagan ka ng inyong target. So maraming salamat po. Mag-iingat ang lahat.